Maaring hindi mo agad napansin. Pero isang araw, habang paakyat ka sa hagdan, parang mas mabigat ang bawat hakbang. Yung dating kayang-kaya mong buhatin, biglang parang mabigat na. Yung pagyuko para pulutin ang nahulog mong pamunas, parang nangangailangan na ng effort. Kung ganito ang nararamdaman mo, hindi ka nag-iisa. Maraming seniors ang nakakaranas ng unti-unting panghihina ng katawan. At ang masakit, karamihan sa atin, tinatanggap na lang ito. Matanda na kasi ako. Pero ang totoo, hindi porket tumatanda ay dapat mawala ng lakas. May pangalan ng nararanasan mong ito. Sa mga doktor, tinatawag nila itong sarcopenia. Ang sarcopenia ay ang unti-unting pagkawala ng muscle mass at lakas ng katawan habang tayo'y tumatanda. Isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit mas mabilis mapagod ang matatanda, mas prone sa pagkadapa, at hirap sa mga simpleng gawain sa bahay. Pero huwag kang matakot dahil may paraan para labanan ito. Hindi mo kailangan ng mamahaling supplements, hindi mo kailangan ng gym membership o komplikadong exercise program. Dahil minsan, ang pinakamabisang tulong ay nasa harap mo lang. Oo, sa simpleng prutas. Kaya sa video na ito, ibabahagi namin ang 6 na prutas na kayang tumulong labanan ang sarcopenia at maibalik ang lakas ng iyong katawan. Lahat ng ito ay makikita sa mga lokal na palengke, abot kaya, at higit sa lahat, may suporta mula sa siyensya. At bago tayo magsimula, gusto kitang tanungin, ikaw ba nararamdaman mo rin ang ganitong panghihina sa katawan? Kung oo, i-type mo sa comments. Oo, ramdam ko na rin. Hindi ka nag-iisa. Baka ang kwento mo ay makatulong din sa ibang kagaya mo. At para mas madama mo kung gaano ito kapersonal, hayaan mong ikwento ko sa iyo si Mang Isko. Si Mang Isko ay 71 taong gulang, dati ay masiglang masigla, araw-araw nagwawalis sa labas ng bahay, nagbubuhat ng balde ng tubig, nakikipaglaro sa kanyang mga apo. Pero nitong mga nakaraang buwan, napansin niyang parang mas mabilis na siyang mapagod. Minsan nga raw, pinipili na lang niyang umupo buong hapon. Akala niya normal lang yon dahil tumatanda siya. Pero nang marinig niya ang tungkol sa sarcopenia, nagising siya sa katotohanan.
Hindi pala ito dapat hinahayaan. At simula nang idagdag niya ang ilang partikular na prutas sa kanyang pagkain, unti-unti niyang naramdaman ang pagbabago. Hindi milagro, kundi tamang nutrisyon. Ang katawan natin ay parang halaman. Kapag hindi nadidiligan, unti-unting nalalanta. Pero kapag napakain sa tamang sustansya, muling sumisigla. Ang 6 na prutas na ito ang magsisilbing pataba at tubig ng iyong mga kalamnan. Hindi huli ang lahat. Kaya huwag ka nang lumaktaw, dahil baka ang susunod na prutas, siya palang pinakamalapit na sagot sa hina mong nararamdaman ngayon. Tara na't simulan natin. Uno, lansones. Hindi ito ang unang prutas na maiisip mo kapag pinag-uusapan ang tungkol sa pagpapalakas ng katawan. Pero ang lansones, oo, yung matamis-asim na prutas na madalas mong kainin tuwing tag-ulan, ay may taglay na lakas na baka hindi mo alam. Alam mo ba na ang lansones ay mayaman sa vitamin C at polyphenols? Ang mga ito ay kilalang antioxidant. Ibig sabihin, tinutulungan nitong labanan ang oxidative stress sa katawan. Sa mas simpleng salita, tinutulungan nitong pigilan ang tahimik na pagkasira ng iyong mga kalamnan habang tumatanda. Kapag mas kaunti ang oxidative stress, mas nakakabawi ang iyong katawan. Mas nakaka-recover ka pagkatapos ng pagod at mas lumalakas ka unti-unti. Pero hindi lang yan. May ilang pag-aaral na nagpapakita na ang polyphenols mula sa lansones ay may anti-inflammatory na epekto. At ano ba ang isa sa mga pangunahing kalaban ng lakas ng katawan habang tumatanda? Inflamasyon. Ito ang dahilan kung bakit masakit ang kasukasuan, mabigat ang hita, o tila ba nanginginig ang tuhod kahit hindi ka naman gumagawa ng mabigat. Isang magandang halimbawa rito ay si Lola Mila, 69 na taong gulang mula sa San Fernando. Dating guro sa elementarya. Mula nang magretiro, napansin niyang parang ang bigat ng katawan ko kahit nakaupo lang. Ang sabi niya, araw-araw siyang ginaganahan kumain ng lansones kapag inihahatid ng apo niya mula palengke. Isang linggo raw siyang tuloy-tuloy na kumain, isang bungkos kada araw. At alam mo ang napansin niya? Mas mahaba na ang kaya niyang lakarin sa umaga. Hindi na siya agad hingal, hindi raw niya inaasahan, pero ramdam niya ang kaibahan. Hindi magic, sabi niya, kundi natural na tulong. Pwede mong kainin ang lansones bilang merienda, ipares sa malamig na tubig o idagdag sa salad. Basta tandaan, piliin ang sariwa at hinog na hinog dahil doon naroon ang pinakamataas na nutrisyon.
Ang lansones ay hindi lang masarap. Isa siyang tahimik na kakampi sa paglaban mo sa panghihina. Huwag mong maliitin, minsan ang sagot sa hina mo, nasa kamay mo na pala. Literal. At habang iniisip mo kung kailan ka huling kumain ng lansones, ihanda mo na rin ang sarili mo sa susunod na prutas. Di mo rin aakalain pero mas malakas pa sa iniisip mo. Dua, makopa. Sa unang tingin, parang karaniwang prutas lang ang makopa. Mapula, malutong, medyo matubig, pero hindi ganun katamis, kaya madalas nalilimutan. Pero alam mo bang sa likod ng payak na itsura nito, may taglay itong suporta sa kalamnan na hindi mo dapat balewalain? Ang makopa, o tambis kung tawagin sa ilang probinsya, ay mayaman sa vitamin C, B1 at antioxidants tulad ng flavonoids. Ang kombinasyong ito ay mahalaga sa mga matatanda na unti-unting humihina ang kalamnan. Bakit? Dahil ang vitamin C ay hindi lang para sa immune system. Tumutulong din ito sa pag-ayos ng nasisirang muscle tissue. At kapag may tama kang B1, mas maayos ang komunikasyon ng iyong nerbiyos at kalamnan. Ibig sabihin, mas matatag ang kontrol mo sa galaw. Bukod pa dyan, mataas ang water content ng makopa. Para sa mga seniors na hindi laging nakakainom ng sapat na tubig, ang makopa ay nakakatulong sa hydration, isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng malusog na muscle cells. Tandaan, ang tuyong kalamnan ay mas madaling mapagod at mag-cramps. Ayon sa isang lokal na pag-aaral mula sa Southeast Asian Journal of Tropical Medicine, ang mga prutas na mataas sa natural flavonoids tulad ng makopa ay may kakayahang magpababa ng chronic inflammation markers. Sa mas simpleng salita, tahimik na tinutulungan nitong bawasan ang paninigas ng katawan at sakit sa kasukasuan. Isa pa, ang makopa ay low in sugar, kaya kung ikaw ay diabetic, ito ay prutas na hindi mo kailangang katakutan, walang kolesterol, walang taba, pero may sustansya para sa katawan mo. Kung gusto mong subukan, pwede mong kainin ito ng hilaw, hugasan lang at kagatin. Pero kung gusto mong gawing mas exciting, subukan itong ihalo sa malamig na cucumber salad. O kaya ay gawing juice kasama ng kaunting kalamansi para sa dagdag na vitamin C boost. Ang makopa ay parang katawang matagal mo nang hindi napapansin.
Tahimik, simple, pero handang tumulong. Hindi ito sumisigaw, pero kapag ginawa mong bahagi ng araw mo, mapapansin mong unti-unting gumagaan ang pakiramdam mo. Hindi mo kailangang laging hanapin ang solusyon sa malayo. Minsan, nasa bakuran mo lang pala. At habang pinipisil mo ang prutas na ito sa palad mo, tandaan, ang katawan mo, kahit ilang taon pa ang lumipas, ay pwedeng lumakas muli kung bibigyan mo lang ng pagkakataon. Susunod, isang prutas na hindi lang nakakatulong sa kalamnan, pwede rin palang tumulong sa pagbalik ng kontrol mo sa sarili mong katawan. Tatlo, atis. Isa sa mga prutas na madalas hindi napapansin pero may taglay na lakas para sa katawan ay ang atis. Kilala rin bilang sugar apple. Malambot, matamis at puno ng buto. Pero sa likod ng simpleng anyo nito, may taglay itong mga sustansya na direktang nakakatulong sa laban kontra sarcopenia. Ang atis ay mayaman sa vitamin B6, potasyo at magnesyo. Ang B6 ay kritikal sa komunikasyon ng nerves at muscles. Ibig sabihin, kapag sapat ang B6 sa katawan mo, mas malinaw ang utos ng utak papunta sa mga kalamnan. Kaya mas maayos ang galaw mo, mas mabilis ang reaksyon mo, at mas buo ang kontrol mo sa mga kilos. Hindi na nanginginig, hindi na biglang nangangalay. Isang halimbawa ng epekto nito ay si Mang Tonyo, 74 na taong gulang mula sa Taguig. Dati siyang karpintero kaya sanay ang katawan niya sa galaw. Pero nitong mga nakaraang taon, unti-unti raw siyang nahihirapan sa pagkontrol ng mga daliri niya. Mahina na rin ang kapit. Ayaw niyang aminin nung una, pero sa loob-loob niya, natatakot siyang baka tuluyan na siyang mawalan ng kakayahang kumilos. Ang sabi niya, "Parang ako na lang ang nagiging palamuti sa bahay." Isang araw, dinalhan siya ng kanyang pamangkin ng ilang pirasong atis. "Matamis ito, Tay. Pero sabi sa health center namin, maganda raw sa lakas ng katawan." Simula noon, ginawang merienda ni Mang Tonyo ang atis. Kalahating prutas sa umaga, kalahati sa hapon. Pagkalipas ng 2 linggo, napansin niya na mas bihira na ang panginginig ng kanyang kamay. Hindi pa perpekto, pero sapat na para muli siyang makagawa ng mga simpleng gawaing bahay. "Nakakakapit na ulit ako sa timba," sabi niya. Ayon sa ilang clinical studies, ang B6 at magnesium na nasa atis ay tumutulong sa muscle repair at sa regulation ng muscle contractions. Kung ang muscle mo ay parang makina, ang B6 at magnesium ang langis nito.
Walang ingay pero gumagana sa loob. Bukod pa riyan, ang potasyo sa atis ay tumutulong sa pag-regulate ng fluid balance sa cells. Mahalaga ito sa matatanda, lalo na kung madalas kang makaranas ng leg cramps, paninigas, o tila ba nanlalata ang pakiramdam mo tuwing umaga. Ang kagandahan sa atis ay hindi mo kailangang mag-effort para kainin ito. Malambot, madaling nguyain, at halos hindi mo na kailangang lutuin o ihalo sa iba. Pwede itong ihalo sa oatmeal, gawing panghimagas, o kainin lang ng direkta. Isang simpleng kagat pero malaking tulong sa katawan. Ngayon, baka iniisip mo, eh paano kung ngayon lang ako ulit kakain ng atis? Sagot namin, walang masama sa pagsubok. Pero syempre, kung may maintenance ka sa asukal, huwag mong kalimutan ang moderasyon. Lahat ng sobra, kahit natural, ay hindi maganda. Pero sa tamang dami, ang atis ay maaaring maging paborito mong kakampi sa pagtanda. Kung gusto mong matuto pa ng ganitong klaseng mga kaalaman, natural, makatao at praktikal, mag-subscribe ka na sa Gintong Edad. Dito ang bawat video ay parang kausap mo lang ang matagal mo ng kaibigan. Hindi ka lang pinapayuhan, inuunawa ka. Tandaan, ang mga kalamnan mo ay hindi dapat pabayaan. Tulad ng iyong alaala, ngiti at dangal, pwede pa rin itong buhayin, alagaan at palakasin. At minsan nagsisimula yan sa prutas na matagal mo nang hindi kinakain. Sa susunod, pag-uusapan natin ang isang prutas na madalas mong makitang inaasimang kainin sa bata ka pa. Pero may taglay palang ginhawa para sa mga masakit mong kasukasuan ngayon. 4. Santol. Kapag narinig mo ang santol, malamang na maalala mo agad ang panahong bata ka pa. Sinasawsaw sa asin, minsang inaasimang kainin habang nakatambay sa ilalim ng puno. Pero sa kabila ng kanyang asim, ang santol ay may kakayahang magbigay ng ginhawa sa mga kasukasuan at kalamnan ng isang senior na gaya mo. Hindi lahat ng prutas ay pantay-pantay pagdating sa laban kontra sarcopenia. Ngunit ang santol ay lumalaban sa tahimik na pamamaga sa katawan. Isang pangunahing dahilan kung bakit humihina ang kalamnan habang tayo ay tumatanda. Sa siyensya, tinatawag itong chronic inflammation. At dito pumapasok ang santol bilang kakampi. Ang laman ng santol ay mayaman sa flavonoids at polyphenols, mga natural na compound na kilalang tagapababa ng inflammation markers sa katawan.
Ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Natural Products, ang ilang bahagi ng santol fruit ay may malakas na anti-inflammatory at antioxidant effects. Ibig sabihin, hindi lang nito pinipigilan ang pagkasira ng cells, kundi tumutulong din ito sa pag-repair ng tissues, kabilang ang kalamnan. Kapag mas mababa ang inflammation sa katawan, mas gumaganda ang daloy ng dugo, mas nagiging aktibo ang mga muscle fibers, at mas mabilis ang recovery kapag napagod ka. Kaya kung ikaw ay senior na madalas mangalay ang hita, masakit ang kasukasuan, o hirap bumangon sa kama, hindi mo kailangang agad uminom ng gamot. Minsan, ang isang asimtamis na santol ay sapat na upang simulan ang pagbabago. Ang kagandahan sa santol ay hindi lang ito natural, accessible pa. Makikita ito sa mga palengke sa buong Pilipinas tuwing panahon ng ani. At higit sa lahat, abot kaya. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para mapangalagaan ang sarili mong katawan. Pwede mong kainin ang santol ng hilaw tulad ng nakasanayan, isawsaw sa asin o kaunting bagoong kung gusto mong balikan ang lasa ng kabataan. Pero kung health conscious ka na ngayon, mas mabuting alisin ang sobrang alat. Gawin mo itong juice, idagdag sa smoothie, o ipares sa malamig na cucumber slices. May mga senior na nagluluto pa nito at ginagawang panghalo sa sabaw. At kahit papano, naipapasok pa rin ang sustansya sa pagkain. Marami ang hindi nakakaalam na ang buto ng santol ay pinag-aaralan din sa larangan ng medicinal research. May potential ito sa future bilang source ng therapeutic compounds para sa degenerative diseases. Ibig sabihin, ang prutas na ito, kahit noon pa man ay kinakain na natin, ay may kakayahang itaas pa ang antas ng pangangalaga sa katawan natin habang tumatanda. Isipin mo, isang prutas na noon ay laruan lang ng kabataan, ngayon ay pwede palang maging kasangga mo sa pagtanda. Hindi lahat ng gamot ay nasa botika. Minsan, nasa likod bahay lang, nasa basket ng suki mong tindera, nasa santol. Kaya bago mo maliitin ang prutas na ito dahil lang sa asim, subukan mong bigyan ito muli ng pagkakataon. Baka sa bawat kagat, unti-unti mong mabawi ang lakas at ginhawa na matagal mo nang inaasam. Ang susunod nating prutas ay hindi lang basta malaki at mabango. Pwede rin pala itong maging malakas na tagapagtanggol ng iyong mga kalamnan. Lima langka. Kapag narinig mo ang langka, ang unang naiisip ng marami ay halo-halo o minatamis. Pero alam mo ba na ang langka? Oo, ang mabangong prutas na ito na may malambot at malapot na laman ay may taglay na sustansyang kayang suportahan ang mga kalamnan mo habang tumatanda.
Ang langka ay mayaman sa magnesyo, bitamina C, at natural na energy-giving sugars na galing mismo sa prutas. Hindi ito simpleng pampatamis. Sa totoo lang, ang kombinasyong ito ay makapangyarihang taga-suporta sa mga kalamnan na pagod, nananakit o unti-unting humihina dahil sa sarcopenia. Una, pag-usapan natin ang magnesyo. Ayon sa pag-aaral mula sa National Institute on Aging, ang sapat na magnesium sa katawan ay tumutulong sa muscle contraction at relaxation. Kapag kulang ka nito, mas madalas kang makaramdam ng cramps, paninigas at panghihina ng hita o binti. Sa mga matatanda, ito ay karaniwang reklamo, pero bihira ang nakakaalam na ang prutas tulad ng langka ay may kakayahang punan nito. Ikalawa, ang vitamin C. Marami ang iniisip na ito ay para lamang sa sipon, pero sa katunayan, isa ito sa mga pangunahing sangkap para sa collagen production. At ang collagen ay mahalaga hindi lang para sa balat, kundi para rin sa mga kalamnan at connective tissue. Kapag may sapat kang vitamin C, mas mabilis ang pag-repair ng napinsalang muscle fibers, lalo na pagkatapos ng kahit simpleng gawaing bahay. Ikatlo, ang natural fructose mula sa langka ay nagbibigay ng enerhiya sa mas ligtas at mabagal na paraan kumpara sa refined sugar. Ibig sabihin, kapag kumain ka ng langka, hindi biglang tataas at babagsak ang blood sugar mo. Sa halip, dahan-dahang lumalabas ang enerhiya na kayang tumagal ng mas matagal. Tamang-tama ito para sa mga senior na madaling mapagod kahit sa maikling lakad lang. Ang langka ay mayaman din sa fiber na nakakatulong sa digestion. Kapag ayos ang tiyan, mas maayos ang absorption ng nutrients, at kapag maayos ang nutrients sa katawan, mas nabubuo na ang maayos ang muscle tissue. Isa itong chain reaction na nagsisimula sa prutas at nagtatapos sa mas matatag na katawan. Hindi mo kailangang kumain ng isang buong langka sa isang upuan. Pwede mong ihalo ang hinog na langka sa oatmeal, gawing pampatamis sa lugaw o kainin lang bilang merienda. Kung gusto mo ng mas creative na paraan, subukan itong ihalo sa saging at gatas para sa isang simpleng prutas smoothie na masarap at nakakapagbigay lakas. May ilang mga lugar sa Pilipinas kung saan ginagamit ang hilaw na langka bilang gulay, ginagawang ginataan, ginisang langka o adobo. Ang sustansya nandun pa rin. Kaya't kung gusto mong mag-eksperimento sa kusina, may paraan para gawing bahagi ng iyong regular na diet ang prutas na ito.
Ang tanong, kailan mo huling kinain ang langka? Kung matagal na, baka ito na ang tamang oras para bigyan mo ito ng bagong tingin. Hindi lang ito pang dessert, ito ay pangkalamnan. Isang tahimik na tagapagtaguyod ng lakas na maaring nakatago lang sa prutas stand sa tabi ng kanto. Ang katawan mo ay hindi basta humihina. Minsan, humihingi lang ito ng tamang nutrisyon. At kung handa kang makinig sa mga senyales nito, baka sa isang pirasong langka, maramdaman mong may lakas ka pang bumangon, maglakad at ngumiti. Sa susunod, pag-uusapan natin ang isang kulay ubeng prutas na paborito ng marami noon sa tag-ulan. Pero hindi alam ng karamihan, kayang-kaya rin palang patibayin ang mga kasukasuan mo. Pito duhat. Si Aling Rosa, 68 taong gulang, ay dating masigla at palangiti. Pero nitong mga nakaraang taon, napansin ng kanyang mga apo na tila naging madalas ang pananahimik niya at bihira na siyang lumalakad palabas ng bahay. "Parang mabilis akong mapagod, kahit hagdan lang," sabi niya minsan. Nung pinasuri siya, mabuti na lang at wala namang seryosong sakit. Pero ang sabi ng doktor, may senyales na raw ng sarcopenia o ang unti-unting panghihina ng kalamnan dahil sa edad. Isang araw, naalala niya ang paborito niyang prutas nung bata pa siya, duhat. Yung kulay ubing prutas na kapag kinain mo, nangingitim ang labi mo pero may kakaibang sarap. Hindi niya alam na ang simpleng prutas na iyon ay may taglay palang kapangyarihang tulungan siyang muling palakasin ang kanyang katawan. Ang duhat ay isang powerhouse ng antioxidants, lalo na ang anthocyanins, ang natural na pigmentong nagbibigay ng matingkad na kulay ube sa balat nito. Ayon sa mga pag-aaral, ang anthocyanins ay may kakayahang pababain ang oxidative stress sa kalamnan, na isa sa mga pangunahing dahilan ng mabilis na pagkasira ng muscle tissue sa mga matatanda. Pero hindi lang yan. Ang duhat ay may taglay ding iron at vitamin C, dalawang kombinasyong critical para sa oxygen transport at collagen formation. Ang iron ay tumutulong para makapagdala ng sapat na oxygen sa mga kalamnan, habang ang vitamin C ay tumutulong sa pagpapanatili ng elasticity at lakas ng mga muscle fibers. Ang resulta, mas maganda ang tibay, mas mabilis ang recovery, at mas mababa ang tsansa ng pananakit ng katawan kahit sa simpleng paggalaw.
Sa karanasan ni Aling Rosa, napansin niya na pagkalipas ng ilang linggong regular na pagkain ng duhat, kahit kaunti lang, mga 5 hanggang 10 piraso tuwing merienda, hindi na siya ganoon kabilis mapagod. Mas madalas na siyang nakikita sa labas ng bahay at kahit ang mga apo niya ay natutuwa. "Lola, hindi ka na po inuupo lang," biro ng isa. Ang kagandahan sa duhat ay hindi ito komplikadong isama sa araw-araw na pagkain. Maaaring kainin itong hilaw, ihalo sa kaunting asin para sa contrast, o gawing juice. May ilang gumagawa pa ng duhat vinegar na masustansya ring alternatibo. At kung wala kang sariwang duhat, may frozen o dried na version sa ilang palengke at grocery na maaari ring gamitin. Ngayon, baka iniisip mo, eh seasonal lang naman ang duhat. Tama, pero habang ito'y available, sulitin mo. At kapag hindi na panahon, bakit hindi ka mag-ipon o mag-freeze ng kaunti? Dahil ang prutas na ito ay hindi lang alaala ng kabataan, kundi posibleng susi sa mas malakas na katawan mo ngayon. Minsan, ang mga simpleng prutas na naging bahagi ng kabataan natin ang may taglay palang sagot sa hina ng kasalukuyan. Sa duhat, hindi mo lang inaalala ang kahapon, tinutulungan mo rin ang katawan mong maging handa para sa mga susunod na taon. Ang susunod na bahagi ay magbibigay ng bonus tip, isang maliit na dagdag sa iyong diet na makakatulong palakasin pa lalo ang kasukasuan at kalamnan mo. Huwag mong palampasin. Bonus tip, kamatsile. May mga prutas na bihira na nating naririnig ngayon pero dati ay palaging bahagi ng ating kabataan at hapagkainan. Isa na rito ang kamatsile, ang may prutas na paborito ng marami nung bata pa sila at ngayoy may taglay palang benepisyong higit sa inaakala. Para sa mga senior na gustong bumalik ang lakas ng katawan, ang prutas na ito ay hindi dapat balewalain. Ang kamatsile ay mayaman sa vitamin C, antioxidants at plant-based protein. Sa katunayan, ayon sa ilang pag-aaral sa Asia at Latin America, ang mga compound sa kamatsile ay may kakayahang magpababa ng inflammation sa katawan, isang mahalagang susi sa pagpapanatili ng malusog na kasukasuan at kalamnan. Ang vitamin C nito ay tumutulong sa collagen production, habang ang protina naman ay nakakatulong sa muscle repair at energy support. Sa mga lugar tulad ng Cavite, Batangas at Laguna, madalas pa ring makikita ang kamatsile sa mga backyard o palengke tuwing tag-init. Isa ito sa mga prutas na hindi lang masarap, kundi may kakayahang gawing aktibo at masigla muli ang katawan, lalo na sa edad na lampas 60.
Pwede itong kainin direkta mula sa balat o gawing merienda kasama ng ibang prutas. May natural itong tamis at asim na hindi nakakasawa at dahil mataas sa fiber, nakakatulong din ito sa digestion at bituka. Kung matagal ka nang hindi nakakakain ng kamatsile, baka panahon na para subukan mo ulit. Hindi lang alaala ang maibabalik nito, kundi pati lakas, resistensya at sigla ng katawan. Sa panahong maraming synthetic na supplement ang ibinebenta, baka ang simpleng prutas na ito ang natural mong kakampi sa labang ito kontra sa panghihina ng katawan. Kung isa ka sa mga senior na gusto pa ring makalakad ng magaan, makapagbuhat ng kaunti sa bahay, at makasabay sa mga apo sa simpleng mga laro, hindi pa huli ang lahat. Ang mga prutas na binahagi natin ngayon ay hindi lang pampalusog. Sila'y mga natural na kasangga para labanan ang panghihina, panlalambot, at ang tinatawag na tahimik na pagkawala ng lakas sa pagtanda. Pero mahalagang tandaan, bawat katawan ay iba-iba. Kung may iniinom kang maintenance na gamot, may kondisyon sa bato, atay o asukal, o kung may allergy ka sa anumang prutas, huwag mag-atubiling kumonsulta muna sa iyong doktor. Ang kaligtasan mo ay kasing halaga ng pagbabalik ng lakas. Kung sa tingin mo'y may nakatulong sa iyo sa video na ito, ibahagi mo ito sa isang kaibigan mo na patuloy ring lumalaban sa kahinaan ng katawan. At bago mo isara ang video, mag-iwan ka ng komento. "Gusto ko pang lumakas." Baka ang komento mong yan ay siyang inspirasyon ng iba pa nating kapwa senior. Huwag mong kalimutang mag-subscribe dahil araw-araw tayong may bagong tips na tiyak makakatulong sa'yo. Salamat sa pagtangkilik at tandaan, habang may pag-aalaga ka sa sarili, may pag-asa kang bumalik ang dating lakas.